Good morning everyone! Magandang magandang umaga mga kapatid. Malamig-lamig pa rin dito sa Haifa. So ngayong araw ay excited ako, magtatanim tayo. <laughs> Magtatanim tayo ng malunggay. <laughs> Dahil summer na. So galing pa to ng Tel Aviv. Isa sa pinaka magandang uh, puno dito na kailangan dapat ito yung malunggay. Dito tayo. Kita mo, lawak kasi ng ano, place natin dito. Ayan, oh. Di ba may taniman tayo. Masukal pa. Pag may, wala kasi akong kutsilyo na malaki. So, tataniman natin dito pag okay na. Ang daming ano, ang daming ano, tawag dyan, dandelion. Hmm, yun oh. Di ba? <laughs> May mga dandelion. Oh. Tinulungan lang natin sila na makawala. Okay. Ayan. Maghanap tayo ng location kung saan natin pwedeng tani- itanim yung ating malunggay na ito. Salamat pala kay Ninang Bing sa pag uh, ano, pagbigay sa atin. Okay, masukal na dito. Ito may ano, tanungin ko lang kay Lolo. Ayan oh, merong pwedeng pandilig. So, titingin tayo dito kung ano yung magandang taniman. Actually, pinupunta dito ng baboy ramo dito eh. Kaya, oh, ano to? Galing. Hmm. Ganda. Namulaklak na. Siyempre, sa sulok lang tayo. Baka doon pwede magtanim ng malunggay. Okay. May mga bola-bola pa dito. Dahan-dahan lang tayo. Baka may ahas. Oh. <laughs> Saan kaya tayo pwede magtanim? Oops. <laughs> Nahulog pa. Ayan, hanap tayo ng pwedeng taniman na maganda-ganda. Dapat sa nasisikatan pala ng araw. Yung malunggay. Mainit. So, hindi dapat siya pwede sa silong. Okay, hanap tayo ng may, may araw ng konti. Hi! I will plant the malunggay. Dito siguro. Sa gitna. Hindi. Dito lang tayo sa side. <laughs> Hindi natin alam kung saan. Kasi may mga ano na to eh. May mga pine trees na eh. Ayan oh, pine tree. So pag uh, mga pag lumaki, hindi na siya makita ng araw. Hindi siya maarawan. So, baka dito pwede, pwede dito sa tabi ng wall. Kasi may open space pa oh.
Nakita na po tayong spot. Dito. <laughs> Let's go! Ito yung ating mga gamit lang. Ito, saka ito. Salamat pala kay Ninang Ding. Sana. Okay. So, ito mahal, haba. Putulin natin ng... Ay, hindi. Wag na. Tatlo na lang. Para mataas na kaagad. Ito naman natin ikat yung dulo. Okay. Ayan. Ito yung ating malunggay. Dito siguro yung isa. Parang mabato dito. Maglipat tayo. Parang mabato dito. Let's go. So lilipat tayo, medyo mabato dito. Hanap tayo ng ibang pwesto. Dito, mas naaarawan. Ang baho ng bulaklak. Yung bulaklak pala yung mabaho. Ito, malambot-lambot ng konti. Okay. May isa na tayo. Kasi diligan natin mamaya. Tigas ng lupa. Ito lang kasi ang dala natin. Wala tayong kutsilyo eh. Wala tayong kutsilyo sana. Bakal kasi ito. Ang mahirap mag-upo. Ganito. Hmm, ganda ng lupa sa ilalim. Maganda yung pala yung lupa sa ilalim. Sa taas lang yung pangit. Yan oh. Mapula-pula. Mamula-mula. Dito na lang yung tanim natin dito. Okay. Isa pa. Tatlo yung itatanim natin. Tatlo. Ha? Pagod. <laughs> So, nandito yung isa. Fertile talaga yung lupa ng Israel. Hmm? Kakaiba yung lupa niya. The soil, the land of God. Tataniman natin ng malunggay.
Sabi nga, ang mabait na kapitbahay, may malunggay. <laughs> Di ba? Ito, pagod pala magtanim. Lalo na pag malaki na yung tiyan mo. <laughs> Last na lang tayo. Yung hinihirap ko, hindi yung mag, magbungkal, yung tiyan ko, laki. <laughs> May mga ugat-ugat. Siguro ugat to ng pine tree. Kasi may mga pine tree sa tabi eh. Hopefully tumubo. Saka nasa, nasisikatan ng araw dito eh. So, yung, kailangan kasi ng sunlight, maayos na lupa, saka prayer. <laughs> Salamat pala kay Ninang Bing. Kinuha ko pa to ng Tel Aviv. Kasi napaka-importante yung malunggay dito. Pag may malunggay, pag lumaki na to, pwede, pwede nang mag, ano, tuloy-tuloy na. Kasi dahon lang naman yung kailangan sa kanyang bunga. Kahit walang bunga, at least yung dahon, makakain mo. Saka it's good for the health pa yung malunggay. Sana tumubo talaga to. Aray, nakapagod. Kailangan kasi malalim, malalim ng konti eh. Saka may mga ugat. Okay. Ay, salamat. Lagyan natin ng bato. O, siyempre, didiligan na natin. Okay. Whew. Ayan, ang pagod. So, ayan mga kapatid. Ito yung natanim natin ang moringa, malunggay. Ayan, at yun yung isa. Magkakatabi sila. <clears throat> Excited na ako magkabunga to. Diba? Kasi ito, meron siyang tutubuan ito. Saka ito. Saka ito, meron din. Ayun. So, ayan mga kapatid, tapos na po tayo. So, nadiligan na natin. So, we are going to wait for ten thousand years <laughs> na omo, okay na. Sana hindi siya kainin ng baboy ramo. <laughs> Bye-bye.